It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark.
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. At pagkausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sa
Pagbalik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang, di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita, aking panggigigilan, di ko siya titigilan.
Kung lalagi kang ganyan, ikaw ay walang pupuntahan. Baka umabot ka hanggang sa kulungan. Mag-isip.
Ayo.
Mo na ni sis oh. Daghan na ra ba kag nainom basig nahubog na ka.
San pa siguro kung unsa kadaghan ang akong imnon, basta kay pangit ang akong kauban, di jud ko mahubog.